Tago na ko. Tago kayo pasig masaktan ka.
Hello guys.
Hello guys.
Hello.
Hello guys.
Kumusta ang buhay, guys? Kumusta ang buhay, guys? Oh, mahulog ka, mahulog. Ay, dagan. Mangutana ra man ko. Mag-interview lang ko ba? Sa inyong lima, kinsay wala matuli? Ha? Ha? Ikaw?
Dili.
Tuli na ka? Kinsa pa may wala matuli? Dagan ang piso to. Pero balaan gid ba? <laughs> Bitaw kaning ato ah. Kuan gud kanang unsa lang nato kung unsay maayo. Atong palungon ka ning oh na ina nga kol palungan ang inyong giuling diha kay aso kayo. No?
Kol, aso kay diri kol.
Oh.
Palunga inyong giuling.
Oh, palunga, palunga kay murag oh, enjoy kay mga bata ato na. Mga tumba na. Enjoy kay sila kay tungod sa kuan ilang lugar dapat magdula, dili ingon nga mag-standby kay tugnaw gyud super. <laughs> Ay, dagan lagi. Oh, awa. Cute tabi, cute. Ikaw, cute, cute, cute. Ah.